At magandang gabi guys, ayan, kasi marami ang nagtatanong sa atin tungkol sa ating pagre-repack ng bawang. Ayan, kalimitan kasing tanong nila kung ilang piraso daw yung laman ng ating isang tie o yung isang pad na tinatawag nila. Kasi ang unang nagtanong sa atin guys ay si DB Dondon. Ayan, ang tanong niya, ilang piraso po ang isang tie na bawang at paminta? Thanks, sabi niya. At sumunod naman nagtanong guys ay si Regina Dimate. Ilan po ang laman ng mga repack nyo sa isang pad, sabi niya. At ayan nga guys, yan na yung sasabihin ko sa inyo kung ilang piraso ba yung laman ng ating bawang. Sasabihin ko sa inyo kung ilang piraso ba yung laman ng ating bawang at i-discuss ko na rin sa inyo guys kasi tamang-tama nagre-repack ako ng paminta. Ayan. At sasabihin ko na sa inyo kung ano-ano ba yung mga mabenta at kung ano-ano ba yung mga diskarte natin sa pagre-repack ng mga paminta. Ayan guys, at unahin natin tong bawang. Ang laman nitong bawang guys ay kada isang hiwa nito noo, yung ating hilera na to guys ay may 10 piraso. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Ayan guys, kaya ang total nito ay 30 pieces. At ang bentahan nga nito guys ay kalimitan kasi dos isa, dalawa tres, tapos yung iba kasi nagtatatlo lima. Pero naman kalimitan guys sa ibang tindahan ay nag-aapat, apat na piraso, 5 piso yung bentahan nila. Ayan, at sasabihin ko sa inyo guys kung magkakano ba yung posible mong tubuin dito sa bawang na to. At ito nga guys, kung 4-5 yung benta mo rito guys ay meron kang mga mahigit siguro 10 piso o nasa kwan guys, 13 pesos yung posible mong tubuin kapag ang benta mo rito ay 4-5 piso. Apat na piraso, 5 piso. Pero kung 3-5 ang bentahan nyo guys ay halos nasa
5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45.
Guys, halos tutubo rin kayo ng nasa 18 pesos ang posible nyong tubuin dito kung 3-5 yung bentahan nyo guys. Ayan. At pupunta naman tayo ngayon sa paminta. At sa paminta kasi meron akong diskarte kung paano tayo nagre-repack ng paminta natin. At ito nga guys, bumili ako sa Shopee nitong ating panalok. Ayan. At ito nga guys yung sukat ng ginagamit natin sa paminta natin sa ating crack. Ito guys kasi mas mabilis kapag ka ito yung gagamitin mo at ang sukat nga ng ginagamit natin is 1.25.
At ito nga guys, ganito lang, pupunuin mo lang siya at ilalagay mo rito. Ayan, iyan na yung pinaka laman ng ating paminta na 1.25. At sa buo naman guys, ang ginagamit natin is 1.5 naman yung ginagamit natin na panukat para sa ating paminta para sa buo. Ayan guys. At ang diskarte ko naman dito guys ay isang puno lamang yan. Ganito guys yung laman niya. At isasalin mo na. Ayan guys yung ating paminta na buo. Isang ganyan lang guys. Oh, ayan. Salin mo na. Ayan. At ito nga guys yung sample natin ng paminta natin. Ayan. Ganyang karami yan kapag ka nai-repack ninyo guys. Ayan. Kung mapapansin nyo naman guys, pag pinagsama-sama nyo yun, talagang magmumukha siyang marami. Ayan. Pero noong talagang wala pa akong takalan dati o yung susukat natin ay 20 pieces yung laman nito dati. At ayan nga guys, dahil sa binili nga natin na to, talagang napapabilis din yung trabaho natin at hindi na natin kailangan magbilang. Kasi dati noon guys, natatagalan ako dito dahil binibilang ko dati isa-isa. Pero naisipan kong maghanap ng ganito sa mga online. Kaya medyo talagang napabilis yung ating trabaho. At sa pino naman nating paminta guys, ang ginagamit natin is 0.9 lang yung ginagamit natin sa pino na paminta. Ayan guys, at ito yung ginagamit natin, 0.9. At kung i-repack mo naman siya guys, ayan, ganito naman karami yung nare-repack natin sa 0.9 guys. Ayan, marami-rami rin ito guys kung makikita ng ating mga customer. Kaya sa ating mga paminta guys ay halos satisfied yung mga customer natin kasi talaga namang tingin nila talagang marami yung ating nire-repack na paminta o yung laman ng ating paminta guys. Ayan. At sa lahat guys nito, pati ating mga bawang guys ay nasa 30 pieces lahat ito guys. Ayan, 30 pieces. At itong bawang natin guys, ang bentahan natin is 25 pesos. Ayan, itong mga paminta naman natin guys, lahat ito ay 20 pesos. Depende na lang kasi sa mga customer natin kung magkano ang bentahan nila. Pero kapag ka ing piso isa nila to ay meron na rin silang 10 pesos. Ayan, kasi 30 pesos at 20 naman yung bentahan natin sa kanila.
Ayan lahat ito guys, hindi lang mga bawang, mga paminta yung ating dala-dala, meron din tayong tina asul guys.
Mga guys,
Ayan. At sa tina asul naman natin guys, ang sukatan din natin kasi iba rin naman yung ating ginagamit sa tina asul na pang sukat. Ayan. At ang ginagamit natin pala dito guys ay 1 ml naman yung ginagamit natin guys. Ayan. At ito nga guys, kapag nirepack mo naman itong ating tina, ito yung kalalabasan niya. Ang bentahan ko din dito naman ay 20 pesos. Ayan guys, at malaki-laki ang posible mong tubuin dito sa tina guys, kasi ang 1/4 nito is 20 pesos lang yung bili natin. Pero kapag ka nirepack mo naman guys ay halos marami-rami ka ring magagawa. Ayan guys, marami na rin tong laman ng ating 1 ml. Pagka nire-repack natin siya, ginaganyan lang natin guys, pinapantay lang natin siya. Ayan, para naman tapos isasalin mo sa plastic na ginagamit natin guys. Ayan. Hindi lang naman tina guys yung ating dinadala, meron din tayong laurel. Ayan, ito 30 pieces din ang laman nito. At ang bili natin dito guys sa 1/4 na kilo ng laurel is 90 pesos. Ayan, 90 yung bili natin, pero marami ka na rin magagawa guys. Ayan. At dapat guys, pag bumili ka ng laurel ay piliin mo yung mga buo-buo kasi marami yung mga katulad nito, mga durog na piraso ng laurel. Ayan. Halos hindi mo na rin mapakinabangan yan, at ang diskarte lang dito guys ay isisingit mo na lang din siya sa mga magaganda o yung mga buo na piraso guys. Ayan. Malaki din ang posible mong tubuin sa ating mga laurel. At sasabihin ko naman sa inyo guys kung ano bang brand ng paminta yung mabenta sa akin o yung talagang lagi kong binibili. Ayan. Itong black pepper na to, at ang nakalagay dito ay original. Ayan guys, kung mapapansin nyo naman kasi pag nagre-repack talaga kayo, ito ay maamoy at saka yung matapang, kasi talaga namang kapag nagre-repack ako ay halos namumula rin yung dito ko kasi talaga namang masyadong matapang yung paminta. At ganun din guys yung ating crack. Ito kasi yung pinaglagyan ng crack kanina. Halos naisalin ko lamang dito sa lalagyan natin. Ayan, at sasabihin ko sa inyo ang presyo na bili ko rito. Dito guys ay 130 pesos sa buo. Tapos sa ating crack naman guys ay nasa 125 pesos. Pati na rin yung ating pino. Ayan guys yung presyuhan natin. At tansya ko guys kasi kapag nagrepack ka ng isang ganito ay posible mong tubuin is nasa 100 pesos din mahigit. Mga 130 pesos din yung posible mong tubuin hanggang 140. Yan guys yung posible mong tubuin. Ayan. Ginagamit naman natin ito guys, ito yung plastic natin na 2x3. Ayan, kalimitan natin ginagamit ito. Ang bili natin kada isang bundle is 90 pesos. Ang laman na piraso ng plastic na yun ay 2,000 pieces.
Yan, kasi sa isang bundle guys ay kayang-kaya nating ubusin sa isang paminta lamang at kulang na kulang pa yun sa atin kasi ito sinalinan ko ng tatlong paminta o tatlong plastic ng paminta na tagwa 1/4. Share ko na naman sa inyo yung ating mga ginagawa kasi ito guys, ayan, marami na naman tayong nairipak na paminta. Ito yung ating crack kasi wala kaming ginagawa ni Mrs. kanina habang nanonood siya ay sinasabayan ko na rin ng pagre-repack ng mga paminta. At ang ginagawa naman ni Mrs. kanina ay habang wala siyang ginagawa ay inuunti-unti na naman niyang repakin itong ating mga bawang guys. Ayan. Napakarami na naman kasi nating naibenta kaya kailangan na naman natin mag-repack. Halos weekly guys, isang bundle yung gagawin natin kasi malakas din yung ating bawang at pati na rin yung ating paminta. At sasabihin ko sa inyo guys kung ano ba ang mas mabenta sa atin na paminta. Ayan. At ang mabenta nga talaga sa atin guys ay ang crack na paminta. Sumunod na lang yung buo, tapos huli na yung pino natin guys na paminta. At kaya tayo maraming nagpo-focus tayo talaga dito sa crack kasi mas mabenta ito sa atin. Yan guys. At weekly nga guys, kailangan natin maka 50 piraso na tay o yung tinatawag nilang isang pad na paminta na crack. Ayan guys, at maraming salamat sa pagsama na naman sa akin. Ayan, salamat sa ating mga nagtatanong dahil sasagutin natin yung mga tanong nyo kung meron kayong mga tanong para naman mayroon kayong mga idea kung paano tayo nagre-repack, ano ba yung ginagamit natin. Ayan guys, at sa karton nga pala guys, at ito nga guys yung diskarte natin kung gaano kahaba ba itong ginugupit natin na to. Kasi meron tayong sukatan, ang ginagamit kong sukatan ay yung ating fortune. Ayan, itatapat mo lang siyang ganun guys, tapos ginuguhitan ko lamang siya guys, ganun. Para meron lang tayong mapagbakatan at yung pinagbakatan nito guys, siya na yung pinaka limit ng ating gunting guys. Ayan, at sa pagpapuncher naman guys, ay bumili lamang kayo nito. Meron naman nabibili sa mga school supply nitong puncher na to guys. At itatapat mo lamang siyang ganun para mabutas mo. Ayan guys, yung ating diskarte. Ito nga pala guys sa karton. Ang bili natin dito ay 1 kilo, 40 pesos yung bili natin. Ayan, hindi maraming salamat sa pagsama na naman sa akin guys. At sa mga gustong magtanong guys, libre po kayong magtanong at sasagutin ko po yan para naman meron kayong idea guys. Ayan. At maraming salamat!